Ang maganda sa naka-servo motor kasi yung speed niya adjustable na. So halimbawa hindi ka pa marunong, standard speed niya thirty yung regular speed. So pwede mo pindutin yung minus. Ito may plus, may minus. So pindutin mo lang yung minus. So makikita mo yung numero. Habang, habang bumababa yung numero, bumabagal. So ganun siya kadali intindihin. Pindutin mo lang yung minus, pa isa-isa, huwag mong didiinan. So pag pinindot mo naman yung plus, habang tumataas yung numero, bumibilis. Hanggang sa ma-reach niya yung thirty. So ang pindot natin pa isa-isa lang. So ayan. So halimbawa, lagay natin sa number five. So ang mangyayari po niyan, pag nakalagay sa number five, kahit anong tapak mo dun sa, ano, sa pedal, so kahit anong tapak mo na malalim sa pedal, diba, ayan, tapakan natin yung pedal na malalim, sagad, ayan, oh. Ang takbo ng makina mo, ganyan lang. So ganyan lang siya kabagal. So yun yung maganda sa naka-servo motor, ayan. So makokontrol to ng kahit na sino, kahit na hindi masyadong marunong pa sa pananahi. So ganyan lang siya kabagal. Siyempre, pwede mo naman iakyat yung speed base rin sa gusto mong speed. So halimbawa, i-, ibabalik naman natin. So pindutin naman natin yung plus. Sanay ka naman na he. Lagay natin sa ano? Sa thirty o three thousand R P M. Mga three to five seconds, makita mo yung number, mawawala, iikot siya. Ready to use na. Ayan. So pag nilagay mo na siya doon, ang speed niya, mabilis na. Ayan. So mabilis na siya. So hindi na siya yung mabagal kanina. Ayan. Sa overlock, ito yung overlock natin. Ganun din naman siya. Since ang servo niya ay parehas. So yun, meron din siyang plus, merong minus, na pwede kayong pag-adjust.
Ayan, July twenty-two, twenty twenty-five. So may follower po tayo na O F W taga Europe. Nasa Europe siya. Si Ma'am Ariam. Ayaw pabanggit ang tunay na pangalan. So bali bumili siya sa atin ng dalawang makina, isang Welbart single. So ito po yung isa. Then yung isa po yung nandoon, Welbart overlock. At uh, tetestingin po natin to, ipapadala natin sa kanila sa Nasug-, Nasugbu, Batangas. So alika to. So Welbart original po ito, brand new with servo motor. So naka-servo motor na rin po yan. So servo motor, matipid sa kuryente, adjustable yung speed, and also tahimik. Siyempre tapusin nyo tong video dahil babanggitin natin sa kabuuan ng video kung magkano niya nabili yung dalawang makina na ipapadeliver sa kanila sa Nasugbu, Batangas. So ito po, testingin muna natin. So bali ang pagte-testing na ginagawa natin lagi sa mga makinang binibili is sa cotton spandex. Kasi alam to ng mga mananahi na tuwing nananahi ka na malalambot na tela, dun talaga siya nagloloko o naglalaktaw. So pasada natin, bali dalawang patong na cotton spandex po yan. No? Ito yung kahit tadtar, kahit tadtarin natin ang backing, hindi nalalagot. Pakita mo to. Ayan. Dali, ayan. So ito po yung tahi niya. Sunod mo rito. Ayan. Tahi niya sa ibabaw. Sundan mo yung daliri ko. Ayan. Ito po yung tahi niya sa ilalim. So ayan po yung tinadtad natin ng backing. Ayan. So okay naman, hindi naman naglagot. Pasada ulit natin.
Okay. Oh, ito. So, ito pa. Ito, ito, ito. Ito, ito yung pasada natin pangalawa. Oh. Ayan. So, ito yung maiitim na yan. Yan yung back stitch. So, hindi po yan naglagot. Ano? So, wala rin po yung paglalaktaw. Okay. So, maganda po yung tahi niya. Ngayon, ang gawin natin ay dodoblihin natin yung kapal ng tela. So, kanina, dalawang patong na tela. Ayan. Gawin natin, doblehin natin. So, magiging apat. So, apat na patong, doble yung kapal. Pasada ulit natin kung magkakaroon ng problema. Ito. So, ayan po yung pasada niya. Kinurbada natin, ano, para makita niyo yung kaibahan. No? So, bali, apat na patong na tela na po yan. Ayan, kinurbada natin. So, ito yung tahi sa ilalim. Okay na okay, smooth na smooth, no? Ayan. So, wala naging problema. So, mabibilang naman natin yan dito, eh. Ayan, oh. one, two, three, four. So, bali, apat. Gawin natin, doon ka, dito ka sa tabi. Ayan. So, gawin natin, doblehin pa natin, yung apat na patong, gagawin natin walo. Ito, lapit mo na rito. So, walong patong na to. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walong patong na tela. So, ano na to? Makapal na makapal. Ito na yung mga kasing kapal ng mga maong. So, try natin pasadahan dito. Siyempre, pag gaganto nakakapal, mas maganda, dahan-dahan na. Dahil, makapal na talaga. Okay. So, makikita nyo po yung tahi natin. Yung, ito, yung sinigsag natin. No? Ayan. Okay. Ito yung tahi sa ibabaw. Ito yung tahi sa ilalim. Ngayon, ang maganda rito, uh, kaya pa to ng mas makapal. So, di ba, walong patong na to eh. Walong patong na tela. Pag dinoble pa ho natin ito, so magiging sixteen na patong. So, ano na to, singkapal na ho ng basahan at doormat ito. Ah, hindi na siya recommended sa karayom kasi ang standard na ginagamit natin karayom dito is size fourteen. Pero pwede nyo palitan. Halimbawa, size sixteen, size eighteen. Maganda talaga twenty-one eh. Size twenty-one ng karayom. Tapos maganda rin yan kung mas mapapalitan ng ngipin at plato para mas smooth kung ganito kakapal yung tatahiin. Pero kung paunti-unti lamang naman, pwede yan, basta dahan-dahan. So ito, itotodo mo yung, kasi kanina naka ano lang yan eh, yung stitch dial natin nasa three point five lang yan eh. So ilalagay ko to sa pinakamalaki, which is number five, bago natin ipasada rito sa ganito na ano siya, uh, sobrang kapal, no? So may tendency na ito na mabali talaga kasi kapal eh. Makikita nyo naman ang kapal niyan. Ayan. Ayan.
Okay. So, ayan po yung makina niyang single. Ayan o. Obrang obra oh. Ano na to? Doormat na kapal nito. So, kayang-kaya. Ayan o. Tadtad ng backstitch yan. So, wala naging problema. Hindi man lang naglaktaw. Kayang-kaya. Uh, pasada ko rito sa pinakatabi para makita nyo yung actual na tahi. Kasi puro tahi na tong tela natin. So, pasada natin dito sa pinakagilid. O, ito yung pasada niya. Malalaki stitches kasi sinagad natin. Ayan o. Ito, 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 ito. So, ito siya. Ito. Ito. O, ito yung sa ilalim. Ayan, pinasada ko sa pinakagilid para makita nyo. Ito siya. O. Ayan o. O, diba? Walang lagot, walang laktaw, no? Kayang-kaya. Yung tela nga sa sobrang tigas, ano na eh, tatayo na yung tela. O. Ayan o. Tumayo na yung tela kasi tumigas na. Nakita nyo naman kanina, nagumpisa siya sa ganito na malambot, stretchable, cotton spandex. Dahil pagpatong-patong, ano na, sixteen na patong, ano na eh, tumigas na. So, focus kayo dito. Kasi importante habang ginagamit natin yung makina, gumagana yung pump. So, papandarin ko po ano. So, tingnan nyo po kung magpapump po siya o aangat po yung langis. Kita ba? Ano, okay? Okay, kitang-kita yung pump. So, doon na tayo sa overlock. So, ito naman po yung overlock niya. Welbart overlock four threads brand new. So, tara. So, ito po yan. seven four seven, W seven four seven Welbart. So, brand new po ito. Pasada natin. Ang ginamit natin tela, uh, kagaya kanina, cotton spandex, no? Okay, angat natin yan para makita nyo. So, ito yung pasada niya sa ibabaw. Ayan. Ito yung pasada sa ibabaw, ha. O, ito yung pasada sa ilalim. Ayan. Magkaiba ho yung kulay ng sinulid para makita nyo po yung pagkakaiba. Pero uh, sa mga mananahi, alam nila yung mga ilal- tahing ilalim eh. Kasi parang tingin nyo siya parehas, pero magkaiba po yan eh. Ito yung ibabaw, ito yung ilalim. So isang diretso po yan na hindi naglagot, hindi rin naman naglaktaw. Ayan. At uh, ano ulit, atras. So ipapasada ko ulit ng isang diretso, pero mag-focus naman kayo dito sa pump. E, i-video mo muna rito pa habang pinapasadaan ko, saka mo siya ilipat dun sa pump. O, game, dun sa pump, tingnan mo. So makikita nyo po yung pump, ayan po gumagana. O, ayan, okay. Dito na. So napaka-importante ng pump para makita nyo po na gumagana yung circulation ng langis. So ito po yung pangalawang pasada, okay pa rin naman po. Wala pa rin pong problema. So ngayon, gawin natin. So bali dalawang patong ho ito eh, dalawang patong na tela. So titiklop po natin para maging apat na patong. So dodoblihin natin yung kapal ng tela.
Titingnan natin kung magkakaroon ng problema. So, makikita nyo naman, nakakat. So, ito, dobleng patong. Bali, apat na patong na tela, pero goods pa rin. Ito yung ibabaw, ito yung ilalim. So, hindi naman din naglagot o naglaktaw. So, makikita nyo yan dito, apat na yan eh. one, two, three, four. O, apat na patong na yan. Uh, atras ulit ng konti. So, bali, so doblehin pa natin. Magiging walong patong na to. So, tingin ko okay na to sa overlock. Walong patong na tela. Makapal na masyado to. Pagka ganito ka kapal, dapat dahan-dahan na. Kasi baka mabalian na ng karayom. Pero kaya naman. Ayan. Atras. So, ayan, makikita nyo po. Uh, walong patong na tela na po ito. Okay pa rin naman yung pasada. Hindi pa rin naman naglagot. Hindi pa rin naglaktaw. So, ito, papakita ko sa inyo kung gaano kakapal yung pinasadahan natin. So, dito makikita nyo yun. Ito yung pinasadahan natin. So, ito yung pangalawang pasada kasi kinakat na ng blade. So, ayan po yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walong patong na tela. Okay. So, ayan, smooth na smooth. Hindi pa rin naglagot, hindi pa rin naglaktaw. So, okay na okay pa rin. Ayan. So, okay. So, maraming salamat. Ayan po yung makina ni ma'am. So, bali ito, bayad na to. Papadala na lang sa Nasugbu, Batangas. Baka bukas na siguro. Kasi ang problema ngayon, masama ang panahon. Gawa ng, ano, habagat. Ayan. So, makikita nyo rin dito na inubos na natin yung tela. So, from kanina na napakalaki. From kanina na sobrang laki ng tela natin. Ito na lang siya ngayon. So, okay pa rin naman. So, smooth na smooth. Yun naman ang maganda sa Welbart. So, okay na.
Bali, ang regular na presyo talaga nito, fifteen thousand. Uh, brand new with servo motor. Um, binigay lang natin kay ma'am ng fourteen, fourteen thousand. Tapos ito naman, uh, naibigay natin sa kanya ng sixteen thousand five hundred. Brand new din with servo motor.